Sa Good Vibes, rider nga gindayaw sa mga netizens matapos gindakop ang babae nga nagwaras nga may bitbit nga kutsilyo ang nakilala na. Magabakal lang siya kuntani sang kaldero kag wala siya naglaom nga siya maga-trending sa social media. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo.
Pinaagi sa programa nga Isugid kay Mayor, nakilala ang ini nga lalaki nga motorcycle rider nga nangisog nga hakson ang babayi nga nagawaras sa may tunga sang Circumferential Road sa Bacolod City samtang may bitbit nga kutsilyo. Siya si Arnold Malba, isa ka food delivery rider sa Maxim. Istorya ni Arnold, sang Valentine's Day, nagbuka sila sang iya utod sang food cart business. Ginkulang sila sa kaldero, gani naghingagaw siya pangita balaklan. Natabuan nga nalabyan niya ang ini nga eksena nga ginahandos sang kutsilyo sang babayi nga may diferensya sa pamensaron ang mga pulis kag gwardya.
Nakadto ko magbakal kaldero, yun, naabutan ko sa ganung sitwasyon.
Mm. So mabakal kang kaldero, nakasave ka pa sang kabuhi.
I don't think so. Hindi, wala kasi ako, wala kasi ako malay, ma'am, kasi nagda-drive lang ako, tapos ah, yun na, yun ang nangyari.
Mm.
May ihibalo si Arnold kung ano ang himuon sa amo sini klase nga sitwasyon. Isa siya ka security guard sang una abi. Nagatraining siya para diri. Suno sa iya, hindi nagakadapat nga suyaan ang mga pulis kag gwardya sa video. Ginhimo lang kuno sang pulis ang nagakadapat. Samtang ginalingaw sa mga pulis ang babayi, nakapangita siya sang pwestuhan para madakop ang babayi.
Di naman sa ganun kasi yung police is highly trainable na sila, ma'am.
Mm.
Kailangan din nila mag-think kung paano gawin yon kasi kung atake din nila yon baka mag-worse.
Hmm.
So they need to think also.
Para sa imo sir, ah, collective effort o kumbaga nagbinuligay gid kamo sa mga security sa palibot man.
Yes, tama. Oh, tama, ma'am. Nagbulinigay na kami. Salamat din sa mga pulis, sa mga gwardiya dito kay siyempre na na atensyon ng babae napunta sa kanila, hindi sa akin.
Ang babayi nadala na balik sa banwa sang Murcia. Si Arnold naman ang natalana nga pasidunggan ni Mayor Albee Benitez sa ginhimo nga pagkabaganihan.